Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Ngayon mga idol, pupunta tayo sa mga native natin mga idol. Yung dalawang babae mga idol na andun sa likod ko mga idol, dalhin natin yan doon mga idol. Para doon na sila mga idol. Kasi tapos na yan naglimlim mga idol. Kaya dalhin na natin doon. Ito na mga idol. Dalhin na natin doon sa may free range area, yung may native. Doon natin ilagay yung mga babae mga idol para doon sila makagala-gala. Dito na natin pakawalan mga idol. Yung babae, dalawa. Kainin natin sila mga idol. Punta tayo sa may kambingan mga idol. Tingnan natin yung mga kambing natin kung marami ba yung anak nila mga idol. May nanganak kasi doon mga idol. Mga idol, oh. May nanganak na mga idol. Hmm, ganda ng anak niya mga idol. Oh. Me! Ngayon mga idol, magparami mga idol. Yan pa sila mga idol. Andun pa sa malayo yung iba mga idol. May iba pa dito mga idol, mga buntis. Meron pa doon mga idol, oh. Bago rin ang anak mga idol. Me!
Ganda ng mga anak niya mga idol. Ganda ng kulay. Me! Ito mga idol oh. Kami yung buntis pa mga idol. Me! Maya maya mga idol, pakainin na to sila ng darak mga idol. Ito, napakarami mga idol. Yung mga kambing mga idol, marami sana to silang anak ngayon mga idol. Kaso yung iba mga idol, namatay. Gawa ng pag-anak nila mga idol, mahina sila. Sobrang liit. Di kagaya dyan yung may anak dalawa mga idol, ay apat. Yung malaki sila mga idol, yung ibang anak nila mga idol, sobrang liit. Kaya namatay. Mga idol, kumakain na sila ng darak mga idol. Yung iba mga idol, ayaw punta kasi kumakain ng damo. At siyempre mga idol, kung nagustuhan mo yung ganitong mga video mga idol, click mo yung like button at mag-subscribe ka na rin at hit mo yung notification bell para makareceive ka ng update sa aking upcoming vlog. Again, my name is Amer Oclaret. This is I am Amerzkie T V. See you on my next video. Bye!